Hello mga kaunlad, kamusta kayo? So, medyo na late na yung vlog natin ngayon para sa araw na ito. So, alas 5 na, it's almost 5 p.m. in the afternoon. So, ayan, akala ko hindi na ako makakagawa. Akala ko hindi na ako makakagawa ng daily vlog for today's episode. So, ayan, since may goal tayo, ano man mangyari, sisikapin natin na makamit yung goals na yon sa buhay natin. Alright? So, here's our day 4 of 30 days, 30 vlogs challenge. So, ayan, bago ako nag-start, tumingin-tingin muna ako sa newsfeed sa Facebook ko. At bibigyan ko ng isang reaction, ng comment yung isang post na nakita ko. Sabi dun sa post, kagulat. Taong simbahan ba pa naman, pero ganun kung makapagsalita. Well, alam nyo mga kaunlad, even ang mga taong relihiyoso, still nagkakasala pa rin. Alam nyo, sa totoo lang, wala naman perpekto talaga eh. Nagsisimba ka man, malapit ka man sa Diyos, o malayo ka man sa Diyos, o kung ano pang relihiyon mo, o ano pang pinaniniwalaan mo, naniniwala ka man sa Diyos o hindi, lahat po tayo nagsusumikap na mag-improve sa sarili natin. Hindi ito tungkol sa kung relihiyoso ka ba o hindi. Tungkol ito sa kung paano mo nai-improve yung sarili mo. Eto, tamaan na, no? Sino yung dapat tamaan? Madalas sa mga relihiyoso, binabato, ay napaka-hipokrito, mga relihiyoso. Wala naman pinagbago, simba ng simba. May mga nabubuo kasi na expectation yung iba, no? Sa mga taong simbahan na akala nila matuwid na. But no, hindi tayo perpekto. Wala tayong perfect. Walang perpekto sa atin. Even si Saint Paul, oh, ito santo na to nagsalita na sa Bible. Walang matuwid. Kung babasahin mo ang Bible, walang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Wala nakapasa. Pero nandito yung awat habag ng Diyos. Well, hindi ko po sinasabi ito mga kaunlad para i-preach kung ano man pinaniniwalaan ko, kung ano mang spirituality thing, no, na meron sa paniniwala ko. Sinasabi ko po ito para paalala po sa lahat ng nanonood ngayon, relihiyoso ka man o hindi, no? Pantay-pantay po tayo, lahat po tayo nagsusumikap na mag-improve sa ating sarili po, no? Tigilan na po natin yung panghuhusga, no, sa kapwa natin.
Ang i-focus natin, no, yung sarili natin. Kasi hindi naman tayo perpekto. Lahat tayo nagsusumikap. At ang pagsi-self-improve, hindi yan pagpapaka-perpekto. Yan ay pagsusumikap lamang na mapabuti ang buhay mo. Let God do the rest. Just do your best para mag-improve ka sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Alam nyo, lumaki ako, may mga unrealistic expectations din ako. Pero alam nyo, sinantabi ko yan, inalis ko yan, at unti-unti ko natatanggap yung mga taong nasa paligid ko, yun, kung ano man pag-uugali nila, kung ano man yung masamang pag-uugali nila. Bakit? Kasi tanggap sila ng Diyos eh. So yun, mga kaunlad, no? Sana marami kayo natutunan sa maikling video na ito. Itigil na po natin ang panghuhusga sa bawat isa. O ito, hindi ako magpapaka one-sided ha. Even tayong mga tao nagsisimba, nagsisimba ka man o hindi, itigil na natin, iwasan na natin yung pang-judge sa kapwa natin. Bakit? Kasi si Lord, for me, tanggap niya lahat. Yung kaligtasan na offer niya, ino-offer niya sa lahat. Kaya hindi dapat ito pinagkakait. Yung mga pagpapala, mapapansin mo kahit na nagkakasala ka, di ba pinagpapala ka pa rin ni Lord? Why? Kasi pantay-pantay siya ng pagtingin sa atin. So, hindi dapat tayo maging masyadong self-centered. Diba? Hindi sa atin umiikot ang mundo. So, yun lamang mga kaunlad, no? Sana marami kayong natutunan sa maikling pananalita ko na ito. And may matamaan man, peace be with you. Bye-bye. God bless.